Welcome back again, Kamotorworks. Okay guys, ito po, may gagawin tayo isang Skygo. Yan. Ito po ay puro RPM na lang pero wala na siyang delay na po yung takbo niya. Okay, ano ba yung pinagmumulan nun? Bakit siya sliding? Okay, sa madaling salita, sliding na po siya, sliding clutch. Ngayon, minsan, yung clutch cable, minsan kapag kalawang na yan, hindi na siya maganda, hindi na siya bumabalik. Minsan nag-i-slide din yung delay din yung takbo ng motor. Tapos minsan yung clutch arm, ganyan, kapag stack up to, dito sa loob niya, dito yung shafting niya. Yan, kapag nag-stack up yan, hindi na yan bumabalik. Yan, parang delay din yung takbo. Okay guys. Tapos yung clutch up, pudpod, clutch wheel, pudpod, yan, ganyan din. At yung pinaka ano dyan, yung clutch lining, pag sunog na, okay? At pudpud na. Yan, ganyan siya, yung RPM, delay. Yan po lahat yung mga chinecheck ko kapag nagpapalit ako ng clutch lining, kapag delay na po yung takbo. Okay guys, samahan nyo ako dito sa ating tutorial na to. Magpapalit tayo, bubuksan natin yung clutch side, titignan natin kung sunog na ba yung lining, anong pinagmumulan ng clutch, delay yung takbo niya. Okay, puro RPM pero delay yung takbo, mabagal. Okay guys.